Bong Go nakipagpulong sa mga OFW advocate, itinulak ang mas maraming programa para sa mga makabagong bayani. Narito ang news scoop ni Ian Articona.
Nakipagpulong si Senator Bong Go sa mga OFW advocate, leader ng transport sector at mga kinatawan ng recruitment industry noong April 8 sa Heritage Hotel, Pasay City upang muling ipahayag ang kanyang suporta sa overseas Filipino workers na tinatawag niyang mga makabagong bayani. Pinangunahan ng Arangkada Pilipino Party List ang pagtitipon kung saan itinampok ang mga pangunahing adbokasiya ni Senator Go tulad ng paglikha ng Department of Migrant Workers at mga panukalang palawakin ang OFW Hospital sa Pampanga. Ipinanukala rin niya ang pagtatayo ng mga espesyal na ward para sa mga OFW sa lahat ng ospital ng gobyerno. Binigyan din ni Senator Go ang kahalagahan ng abot-kayang serbisyong medikal sa pamamagitan ng Malasakit Centers, Super Health Centers at Regional Specialty Centers, bahagi ng kanyang patuloy na pagsisikap na ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa mga mamamayan. Ang pagtitipon ay naging paalala ng kahalagahan ng pagtutulungan sa pagitan ng pamahalaan at ng mga sektor upang higit pang mapangalagaan ang kapakanan ng mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa at kanilang mga pamilya. At yan ang News Scoop. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.